Hirap talaga mabuhay dito sa Pilipinas. Kaya kayo, habang bata-bata pa kayo, mag-aaral kayo na mabuti. Pag mag-graduate na kayo ng course nyo, may ibang bansa na kayo. Huwag kayong umasa sa Pilipinas. Hindi kayo mabubuhay rito, mas lalo kayong papatayin. Hirap maghanap ng trabaho dito. Kaya alam mo yung kagagraduate mo lang ng college, yung course mo, hahanapan ka pa ng experience. Work experience. Kaya huwag kayong umasa dito sa Pilipinas. Lalo kayong papatayin dito. Pero okay lang naman sana kung pinanganak kayo ng mayaman, eh, magnegosyo na lang kayo. Kung mapera kayo. Kasi wala talagang ano, walang empleyadong umasinso, tandaan niyo yan. Kung gusto niyo umasinso, kung mapera kayo, magnegosyo na kayo. Ganun lang naman yung mangyayari. Kasi pag umasa kayo sa mga maging employee kayo, wala. Kung pumasok man kayo sa mga employee, mga malalaking kumpanya o ano pa dyan, mga business. Alam niyo yung pinakamatagal pa sa inyo, yung ano, yung pinakamatagal pa sa inyo nagtatrabaho, yung kaka-apply mo lang, yung iba doon, feeling boss. Akala mo tagapagmay-ari ng kumpanya, kumbaga parang yung kumpanya pamamana sa kanila. Akala mo umasta, akala mo boss. Pala utos pa. Oo guys, na ano ko yan, nung nakaraan, yung doon pa ako nagtrabaho. Sa ano yon, doon sa motor park yon doon. Nag-apply ako ng trabaho, so isang araw lang ako nagpaalam. Nagpaalam naman ako, maaga pa lang, nagpaalam na ako. Ang sabi ko sa kanila, paliban muna ako ng isang araw lang kasi nag-aalaga muna sa bata. Ang reply pa naman sa akin, ay huwag ka nang pumasok. Diba? Shout out pala dyan sa mga ano, yung matagal na sa trabaho, putang ina nyo, magbago na kayo. Yung sahod nyo, hindi naman nagbabago, yung ugali nyo, baguhin nyo. Marunong naman kayo makikisama sa mga baguhan. Huwag naman kayong feeling sip-sip, putang ina. Feeling boss kasi kayo eh. Di ba kayo naawa? Lalo na yung nung sinatrabahuan ko, makita mo yung video ko, puki ng ina mo. Sip-sip ng pagkatao.
Yan yan, dyan may ano, motor parts dyan sa may Isabela, sa may Kawayan Isabela, sa ano, dyan sa may harap ng SM dyan sa Isabela, SM Isabela, harap dyan. Kupal yung matagal sa trabaho dyan, yung pag porket sila yung inano ng boss nila, ang yabang-yabang na. Yung tomboy yun. Marunong naman sana makisama, putang ina, pinabuhat-buhat niyo pa ako ng mabibigat, tas ganyan-ganyan lang. Ano yung katawan ko, robot? Wag sana kayo maging kupal. Kupal kayo sa trabaho eh. Kupal pa kayo sa utos. Ako wala man akong reklamo dyan sa mga inuutos-utos niyong mabibigat eh. Kasi naintindihan ko naman eh, yung trabaho ko, yun yung nilagay niyo ko dun eh. Kaya nga pumasok ako eh. Yung sa akin lang yung ugali niyo, baguhin niyo, kayo maging sip-sip. Kaya marami kayong kalaban dyan sa ano na yan eh. Yung mga customer niyo, sinusungitan niyo pa. Hindi kayo marunong di makikisama. Tapos, hindi kumpletong requirements dyan. Wala kang benefits makukuha dyan sa trabaho na yan. Kaya man na akong di na napasok kasi di niyo ako pinapasok na eh. Diba, kupal? Kupal ka eh. Tangina mo, pag makita lang yung video ko, sira ulo ka. Hindi ka nakakaintindi. Sabagay, tomboy ka kasi kaya wala kang anak. Hindi mo maranasan mag-alaga ng bata. Kaya hindi kayo nakaintindi. Pero okay lang yan. Kakarmahin na kayo balang araw.